Yeah. Yeah. Grabe ang pila, oh. Diyan si George nag-aaral noon, ng April.
Ah.
Kaya dito kami nagpa-park, pwede dyan.
Oh, pwede dito.
Mm-mm. Kaso puno, oh. Oo, siya.
Grabing sasakyan dito pala. Dami pa talagang estudyante, no?
Oo.
Doon kasi, noon kasi doon tayo sa harap.
Oo, doon tayo, nung sa Mudon.
Oo.
Pero ngayon, oh, tingnan mo. Kaya dapat dito lang siya mag-park para ano.
Ito likod man to.
Liko, ah, yun ang likod, itong harap.
Ay, ito ba yung harap talaga?
Oo. Mm. Mas madali dito kasi dito, dito yung mga bata. Kaya lang si George, ayun, yun.
Ay, oo, kasi doon pala, doon, no?
Oh, yung pinupuntahan niya.
Oo.
Yeah. Init. Yung simoy, ah, na, grabe yung simoy ng ano. Masakit yung simoy ng hangin niya, yung init. Yun, silabasan na yung mga ibang bata.
Grabe ka init.
Oo, yung simoy niya. Ay, nako. Back to the school.
Masira man pud ang beauty, ay.
Nako, ganito nga ako noon. Back to school.
Ay, sira ang beauty. Murag na beauty.
Yeah.
<laughs>
Tapos kanina umaga, doon pa ako sa init. Tapos ito na naman.
Kaya nga.
Ano, oh?
Oh, katakot man ko dito, sis. Oy.
Ha?
Saan ba tayo doon tayo noon, sis?
Oh, basta yun, ah.
Oh, nagdaan.
Oo, ayun. Ayun lang yung room ni, ni ano, Sophie. Ay, ni Olivia. Yan yung unang bukas dito. Yan ang three C. Sa doon lang.
Yung pinakauna doon sa ano?
Ito yung pakauna.
Ito, pinakauna.
Oo. Si Olivia.
Oh, sige.
Tapos, straight mo yan, yung door na yon si Sophie. Kaya mabilis. Pag ako, si George, doon pa yan sa kabila kung saan tayo dumadaan, mas malayo. Oh, grabe ang init.
Grabe nga, kailangan natin payong.
Sumisingaw.
Dalhin ko yung payong ko sa bahay.
Mahangin.
Bahay ko, may payong ako doon.
Ay, ako.
Tapos pag uwi mo nito, no, pagod na pagod ka dahil sa init.
Oo. Tapos mag, maano pa yung mga bata. Back to school tayo kaya. Ay, nako. Ay, I D.
Patay tayo nito.
Nakalabas na, nakapasok na tayo. Kalimutan ko. <laughs> Sitahin tayo. Nakita ko lang yan ang mga.
Eh, paano yan? Ibigay naman siguro, kilala ka man.
Mm-mm. Di sa gate lang naman nagsisita. Doon si Sophie. Yan, yung straight na yan. Kunin natin.